Naharang ng mga otoridad sa Sangley Airport ang isang pasaherong wanted sa paglabag sa Republic Act ninety-one sixty-five o Comprehensive Dangerous Drugs Act of two thousand two dahil sa tip ng isang informant. Ang detalye ng balita mula kay Patrolman Christian Austria.
Arestado ang lalaking ito sa bisa ng warrant of arrest para sa drug violation ng pinagsanib na puwersa ng Aviation Security Unit N C R Sangley Airport Police Station sa pangunguna ng kanilang station chief na si Police Captain Jericho M. Velasco at P N P Drug Enforcement Group Special Operations Unit four A. Ito ay matapos ang matagumpay na joint implementation of arrest warrant ng mga naturang otoridad sa Sangley Airport sa Cavite City noong Lunes ng hapon, ikalabintatlo ng Mayo taong kasalukuyan.
During our tour of duty, may information po kami na na-receive na meron pong uh, passenger na mag-a-arrive na merong standing warrant. So, upon receiving the information, uh, since wala pa ho kaming copy ng warrant of arrest ng tao, nag, uh, immediately we conducted uh, verification. Mm, na-verify po natin sa e-warrant na meron nga pong uh, pangalan and uh, we double check din sa manifest nung, nung flight, nandun nga po yung uh, pasahero natin. Tapos nung na-verify po namin na yun na nga po yung isang, isang passenger nila is yung, we immediately uh, affect the arrest with the uh, S O U four A ng P D E C. So binasahan po natin siya ng uh, Miranda right.
Ang warrant of arrest na inisyo sa akusado ay inisyo ni Honorable Maria Conchita O. Lucero de Mesa, ang presiding judge ng Regional Trial Court fourth Judicial Region, Binangonan Rizal Branch seventy noong May seven, twenty twenty-four. Ito ay kaugnay ng mga kaso ng paglabag sa Comprehensive Dangerous Drugs Act of two thousand two sa ilalim ng Criminal Cases Number twenty dash ten ninety-six at twenty dash ten ninety-seven. Matapos ang pag-aresto, dinala ang akusado sa opisina ng Sangley Airport Police Station para sa dokumentasyon kung saan ibinahagi niya ang kalagayan ng kanyang kaso.
Sabi po niya is uh, naka-probation po siya. O, eh, since uh, hindi po siya nakakabalik dito sa, sa Manila from uh, point of origin, uh, sometime last year pa po siya naandun, hindi po niya naasikaso yung probation niya hanggang sa nilabasan na nga po siya ng arrest warrant.
Sa kasalukuyan, nasa pangangalaga na ng P N P Drug Enforcement Group Special Operations Unit four A ang akusado para sa tamang disposisyon. At mula sa tahanan ng tagapangalaga ng kapayapaan ng bawat paliparan, ako ang inyong Police News Network Correspondent, Patrolman Christian Austria, alagad ng batas, tagataguyod ng Balitang Pulis.